Uh, revelation ni Senator Marcoleta na mayroon na daw dalawang contractors na nakaalis ng bansa. And do you consider this as a uh, concern on the part of uh, Malacanang?
Sinugod po ng mga disaster survivors at environmental groups yung compound po ng mga Discaya sa Pasig. Nagbato po sila doon ng putik at nag-spray paint po ng word na magnanakaw doon po sa gate ng Saint Gerard Construction. May paghahanda or may ah, panawagan po ba ang Malacanang para hindi po humantong sa Indonesia style of rally?
Maging ombudsman po para ah, ang ah, target ay ah, makasuhan si V P Sara, ang mga Duterte, o yung mga kaalyado nila gaya rin ni Senator Imee, parang baka pati rin daw siya madamay, sabi niya. Ano po yung ah, ah, reaction dito ng ah, Palasyo?
There's nothing to worry about in their statements. They are just creations of fertile and wild imagination. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Ang gusto ng Pangulo, mabilis na aksyon. Sinibak na sa pwesto ni D P W H Secretary Vince Dizon si Assistant Regional Director Henry Alcantara, habang inaayos na rin ang dismissal nina District Engineer Bryce Erickson Hernandez at Assistant District Engineer J P Mendoza. Ito ay kaugnay sa nagpapatuloy na investigasyon sa mga maanumalyang flood control project sa Bulacan. Nirekomenda na rin ni Secretary Dizon na sampahan ng kaukulang kaso sa Office of the Ombudsman sina Alcantara, Hernandez at Mendoza kaugnay sa mga questionableng proyekto. Kasama na rin sa lookout bulletin ng Bureau of Immigration ang nasabing D P W H officials. Kaugnay nito, nak- nakatakda na rin maglabas ng order si Secretary Dizon para sa perpetual blacklisting ng Waway or rather Wawao Builders at Sims Construction Trading. Pinasasampahan na rin sila ng kaso sa Department of Justice. Ang Wawao Builders ang kontraktor sa ninety-six point five million peso ghost project sa Bulacan, habang ang Sims Construction Trading naman ang kontraktor sa fifty-five million peso ghost project sa parehong probinsya. Ang hakbang na ito ng ahensya ay alinsunod sa panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng mabilisang pag-aksyon, pagsasampa ng kaso at pagpapanagot sa mga nasa likod ng mga maanumalyang proyekto.
Henry Alcantara, effective today, is dismissed from the... Ngayon, he's suspended. Okay, he is now dismissed. I will call for a summary dismissal of Henry Alcantara. So, si Henry Alcantara, dismissed, and we will file, we will recommend filing of charges with the Ombudsman.
Bryce uh, Fernandez, J P Mendoza, I will already uh, begin proceedings of dismissal. No, may proseso tayo dyan, kailangan nating sundin yan. Pero sisimulan na natin yan at hindi ako magtataka na madidismiss na rin to very, very soon. I will also order the perpetual lifetime blacklisting of Wawao Builders from D P W H and all their possible affiliates. Papaban ko na rin, i-announce ko na rin, papaban din natin kasabay ng Wawao yung S Y M S, yung, uh, yung SIMS na gumawa ng proyekto na nakita ng ating Pangulo. We will also recommend
Huwag po natin bibiguin ang taong bayan. Ito ang panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga bagong halal na opisyal ng League of Provinces of the Philippines kahapon. Ito'y sa gitna ng kanyang hangarin para sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng Pilipinas. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Pangulong Marcos Junior na hindi natatapos sa mga proyekto at programang pagpapaangat sa pamumuhay ng taong bayan ang pagsulong para sa kaunlaran ng bansa. Ayon sa Pangulo, may mga isyu ngayon na kailangang harapin at hindi pwedeng talikuran. At kailangan bansa ang pamumuno ng mga mabubuting opisyal upang wakasan ang mga maling nakagisnan. Napag-abot na rin ang tiwala at kumpiyansa ng Pangulo sa mga opisyal na hindi nila tatalikuran ang kanilang tungkulin sa pagsusuri sa mga proyekto at ang pagsisiwalat sa mga nagtatago sa kadiliman. Panawagan ng Pangulo, paglingkuran ang taongbayan ng buong katapatan. Tiyaking nasa wasto ang mga proyekto na ipinatutupad ng pamahalaan at ng lalawigan. At isiwalat ang anumang paglabag sa batas. Naniniwala ang Pangulo na ang pera ng sambayanan ay pera ng bayan at hindi para pansariling interes ng sinuman. Muli, paalala ng Pangulo sa mga lingkod bayan, huwag sirain ang tiwalang ipinagkaloob sa kanila ng taong bayan.
Naririto tayo dahil pinagkakatiwalaan tayo ng taong bayan. Huwag po natin silang bibiguin. Kaya't hinihikayat ko kayo, paglingkuran natin ng buong katapatan ng sambayanan. Tiyakin natin nasa wasto ang mga proyekto na ipinapatupad ng pambansang pamahalaan at ng lalawigan at isiwalat natin kung may makikitang taliwas.
At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
First question, Ana Bajo, G M A News Online.
Morning, ma'am. Ma'am, ano po kaya yung naging pagtingin ni Presidente doon sa naging plano ng House leaders na ibalik yung N E P sa D B M but uh, Secretaries Amenah and Vince said na sila na po yung pupunta sa House to, to submit an errata? Ano po kaya ang magiging impact nito sa timeline natin ng pagpasa ng budget?
Mm. At uh, maganda rin po nakita rito para ha, sa umpisa pa lamang ay uh, masaayos na ang budget. At uh, nirerespeto rin po natin ang liderato ng House of Representatives at uh, kung ano man ang mangyayari dito, dapat lamang ay kung ano yung naaayon sa konstitusyon.
Ma'am, magkakaroon din po kaya tayo ng sweeping review ng budget ng ibang agencies aside po sa directive ni Presidente with regard sa D P W H budget?
Siguro sa ganitong klase na nakikita, mas maganda na rin na ibang mga ahensya, tignan din nila kung ano yung nai-report nila at baka nga mayroong naisingit sa proposal nila na hindi na dapat maisingit.
Thank you, ma'am.
Next question, Eden Santos, Net twenty-five.
Yusek, good morning po. Ah, regarding po dun sa binabanggit ni V P Sara na ah, mukhang may ah, niluluto behind the scene ah, while nakatutok yung atensyon ng lahat sa flood control ah, anomaly. Ito po rin yata yung mapa- sinasabi ni ah, Senator Imee na ah, plano ni ah, S O J ah, Secretary Boying na maging ombudsman po para ah, ang ah, target ay ah, makasuhan si V P Sara, ang mga Duterte o yung mga kaalyado nila gaya rin ni Senator Imee. Parang baka pati rin daw siya madamay, sabi niya. Ano po yung ah, ah, reaction dito ng ah, Palasyo?
There's nothing to worry about in their statements. They are just creations of fertile and wild imagination.
Next question, Ivan Mayrina, G M A seven.
Good morning, Usec. May we uh, get the position of the palace on moves by some members of Congress to lower the minimum age requirement for president from forty to thirty-five and for senators from thirty-five to thirty?
Kung ano man po ang kanilang um, ninanais na gawing uh, batas, mas mainam po talaga kung ano man po ang uh, detalye ay maipakita sa Pangulo bago po magkaroon ng reaksyon. Hindi po natin masasabi kung ito'y positibo o negatibo hanggat hindi po nakikita ng Pangulo kung ano man yung detalye dito.
But as to the method, ang pinupush po nila ay Constitutional Convention.
Trabaho na po nila yan. Tingnan po natin muli. Tingnan natin kung ano po ang magiging detalye nito para sang-ayunan to o hindi sang-ayunan ng Pangulo.
Thank you.
Next question, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Um, maraming mga anomalies din po ang natuklasan ng mga congressmen sa twenty twenty-six National Expenditure Program. Hindi lang po yung uh, D P W H. Kung uh, saan, sabi ni uh, uh, Representative Puno, meron ding nakita sa Department of Agriculture, D I L G, P N P at uh, D O H. Uh, like yung uh, sa P N P po, D I L G, yung eight billion firearms procurement po, and then one billion beautification funds ng D O H, tsaka yung reports po ng allocation for sales scheme sa budget ng Department of Agriculture para sa farm to market roads. Uh, Usec, alam po ba ito ni Pangulo na? Or may idea na po ba ang Pangulo hinggil dito sa mga natuklasang bagong mga anomalya?
Yung mga detalye po dito, mas maganda po talagang iparating uh, sa Pangulo dahil paminsan-minsan po pag sinabi lamang po at walang detalye, mahirap po kasi agad na mag-judge. So, kaya nga po nagbigay na rin po ng utos si Pangulong Marcos Junior sa D B M at uh, sa D P W H para tignan mabuti, evaluate kung ano ba yung nangyari sa twenty twenty-six sa uh, N E P at ayusin ang dapat ayusin. So kung may iba pang mga ahensya na involved, ay uh, ganoon din po ang magiging utos ng Pangulo.
So ibig sabihin, uh, Usec, magkakaroon din ng sweeping uh, review dito sa uh, budget ng D O H, D, uh, D A, tsaka D I L G.
Kung meron po talaga. Kasi ngayon po, eh, kailangan lang tignan. Hindi pa po natin masasabi na talagang meron mga anomalyang naisingit.
Thank you, Usec.
Follow, follow-up question, Maricel Halili, T V five.
Magandang umaga po, Usec. Usec, clarification lang po. Yung sinasabi po kasi ni House Appropriations Vice Chair and Palawan Second District Representative Jose Alvarez na sina Secretary Vince na lang yung dapat na pumunta ng Kongreso instead na ibalik yung N E P sa D B M. Is that a better way of uh, fixing kung ano man po yung nakitang mali? Or kasi initially sabi nila ibabalik yung N E P eh.
Kasi nakausap din po natin ang D B M at ayon sa kanilang legal department, uh, kailangan po talaga na irata, through irata sheets lang po. Hindi na po kinakailangang ibalik po ito sa presidente or sa D B M dahil naipasa na po ito sa Kongreso. So, yun po talaga ang dapat na proseso.
Ah, okay. So hindi po, kumbaga, it's, it's not, uh, hindi siya acceptable legally kung ibabalik yung N E P sa D B M. Is that it, ma'am?
Yes, legally, uh, hindi po sana ganon. Kasi madidelay po talaga masyado ang uh, mga budget hearing patungkol dito.
Thank you, Usec.
Follow-up question, Ace Romero, The Philippine Star.
Usec, if I un- understood it correctly, no? So the president is willing or already to order a review of or a sweeping review of other agencies' budget kung may nakitang questionable items.
Kung
Mm-hmm. Okay, meron bang fears on the part of the executive branch that baka mas maraming makita along the way, magkaroon ng possibility na ma-delay and eventually reenacted budget?
napaka-hypothetical ng question, but still, kung mangyayari man ito, mas magandang ngayon pa lang maayos na.
So wala pa tayong fears na baka reenacted. Wala pa namang ganong within schedule pa.
Wala pa naman po. Yes, opo.
Okay, salamat po.
Thank you.
Next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po. Uh, Usec, doon sa Independent Commission na binubuo, uh, can you give us an idea kung gaano yung scope ng power niya? Uh, meron po ba itong, uh, uh, magkakaroon po ba siya ng subpoena power para maipatawag yung mga taong nasa sangkot doon sa mga anomalya?
Noon po ay uh, sinasabi po natin na mukhang walang subpoena power, pero ang nais po ng Pangulo sa nasabing Independent Commission ay mabigyan po ng lakas, mabigyan ng ngipin para po mas mapatupad kung ano ang mandato ng uh, Independent Commission na ito. At uh, nais po ng Pangulo na magkaroon po ng subpoena power ang Independent Commission.
Uh, Usec, uh, magpa-follow up lang ako doon sa ibang, pero doon pa rin sa anomaly. Uh, reaction natin doon sa revelation ni Senator Marcoleta na meron na daw dalawang contractors na nakaalis ng bansa. And do you consider this as a uh, concern on the part of uh, Malacanang?
Sa ngayon po, uh, since wala naman po kasing kaso pa na naisasampa, hindi po talaga natin mapipigilan ang sino man na umalis ng bansa dahil may freedom of movement po tayo at yun ay nirerespeto. At uh, kaya nga po ngayon ay uh, mabilis na kumilos si Secretary Vince alinsunod na rin po sa utos ng Pangulo. At uh, nagpa, nag-request na po siya for a lookout bulletin uh, para po makita natin kung ano yung mga movement ng mga maaaring involved dito sa mga maanumalyang flood control projects.
Usec, isa na lang po. Uh, kailan po ba papasok yung A M L A C dito sa mga pinag-uusapang flood control projects anomaly?
Ang A M L A C naman po kasi, they can initiate an investigation. Pero kung paano sila papasok ay uh, hindi na po nila ito dapat isinisiwalat at uh, baka magkaroon pa ng movement, no? Yung iba maaari mga masangkot dito kung isisiwalat pa nila yung kanilang mga uh, aksyon patungkol dito.
Thank you po, Usec.
Follow-up question, Heidi Sampang, F E B C.
Good morning, Usec. Kanina po kasi sinugod po ng mga disaster survivors at environmental groups yung compound po ng mga Discaya sa Pasig. Nagbato po sila doon ng putik at nag-spray paint po ng word na magnanakaw doon po sa gate ng Saint Gerard Construction.
Mm-hmm.
May paghahanda or may ah, panawagan po ba ang Malacanang para hindi po humantong sa Indonesia style of rally kung saan po doon laganap yung looting? Kasi po labis po yung pagkagalit ng mga tao and baka din po sa atin ah, lumabas po yung galit ng mga tao through that way po sa mga nabunyag po na anomalies sa flood control projects.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, hindi po nanaisin ng Pangulo na ganito ang mangyari. Sabi nga po ng Pangulo, sinusunod po natin ang due process. Sa mga kapwa natin Pilipino, ang pag-iimbestigang ginagawa po ng Pangulo, ang pag-uutos na imbestigahan lahat, ay para din po sa taong bayan. Pero hindi po ninanais na magkaroon ng kaguluhan dahil lamang sa may mga maling information. Dahil ito daw ay ginagamit para mas paalabin ang galit ng mga Pilipino. Hindi po yun ang nais ng Pangulo. Nais ng Pangulo ay maliwanagan lahat tayo kung ano nangyayari sa mga flood control projects at maibigay ang nararapat sa taong bayan. So, uh, inuutos naman din po ng Pangulo sa mga concerned um, government agencies natin, sa mga law enforcement natin, na huwag niyo pong hayaan na mangyari po ito.
Thank you, Usec.
Follow-up question, Ana Bajo, G M A News Online.
Ma'am, follow up lang po dun sa Independent Commission. When can we expect an executive order from the President regarding po sa establishment nitong commission?
Finalizing na po. Nasa, inaayos na po at uh, may draft na po, but uh, finalizing pa rin po sa, sa E O.
Last na, ma'am. Ah, si Mayor Magalong last night, he said na he's very much willing to be part of that commission. May reaction po ba yung Palace?
Hindi po tayo makakapagsalita uh, patungkol po dyan. Depende po sa Pangulo yan kung sino po yung i-appoint niya bilang miyembro po ng uh, Independent Commission.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Last question, Chris Jose Remate.
Ma'am, reaction lang po ng Malacanang sa report ng N T F L C A C na sinasamantala daw po ng Communist Rebels ang galit ng publiko sa usapin ng korupsyon para mag-recruit ng mga bagong members. Lalo na daw po yung mga kabataan tsaka yung sa vulnerable sectors.
Kaya nga po, um, maging mapanuri. Yan po ang request natin at panawagan natin sa lahat ng, ta- ng kababayan natin, kabataan man o uh, mga mature ng mga katulad natin. Mag-isip po tayo dahil hindi po ito nadadaan sa dahas. At uh, huwag po sanang gamitin ito uh, kung ito'y naaayon sa report ng mga rebelde, ng mga obstructionists o mga kalaban sa politika. Hindi po ito kailangan gamitin para magalit kayo sa gobyerno o magalit kung kanino man. Magtulong-tulong po tayong lahat para masawata ang korupsyon dito sa bansa.
Ma'am, so far, hindi pa po ito nakakabahala sa government, yung mga ganito pong pagre-recruit na ginagamit ang usapin ng corruption.
Since ito naman po ay naiulat na po ng N T F L C A C, monitoring po dyan.
Okay, ma'am.
Isa na lang.
Fo- follow-up question, Eden Santos, Net twenty-five.
Last lang po. Aba. Meron lang pong phone-in <laughs> question. Ah, <laughs> Usec, sabi po ni Mayor Magalong, bottom of food uh, chain daw po ang contractors at may uh, nasa itaas pa.
Can I call a friend?
Anong comment po ng Palace at uh, payagan ba ni P B B M na sumalang po si uh, Mayor Magalong sa House hearing?
Kung papayagan siya?
Mm. Yung, uh, sabi po niya, bottom of food chain. Ang contractors at uh, may ma- nasa itaas pa daw po. Uh, so kung papayagan ba ng Pangulo din si uh, Mayor Magalong na sumalang sa uh, hearing po ng uh, Kongreso sa kanila, kanilang investigation.
Parang nasa kanya naman po yan kung siya'y pupunta sa hearing. At uh, kung mayroon naman po siyang maisisiwalat, mas magandang pumunta po siya. Pero para pigilan siya or para ipush siya na umattend, parang wala naman po yan sa mandato ng presidente, ng Pangulo.
Thank you po.
Thank you, Eden.
That is the last question, Usec.
Para paigtingin pa ang pagbabantay sa kaban ng bayan, lalong hihigpitan ng Department of Finance ang approval process para sa mga flood control projects sa gitna ng issue ng mga maanumalyang proyekto. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na wakasan ang mga tiwaling gawain sa pagpapatayo ng mga flood control projects. Sa ilalim ng mas mahigpit na approval process na inaprubahan ng Economy and Development Council Investment Coordination Committee noong August twelve. Magsasagawa ng comprehensive review ng mga flood management projects ang nasabing committee at sisiguraduhin shovel ready na ito bago pa man magsimula ang implementation. Layunin ng bagong hakbang na ito na siguraduhin wasto ang kalidad ng mga proyekto. Maging kapaki-pakinabang ito sa mga mamamayan at kalaunan ay maaabot ang long-term sustainability goals nito. At bago tayo magtapos, nasabat ng Bureau of Customs ang isang shipment ng hinihinalang illegal na droga na sa isang warehouse sa Tondo tinatayang aabot sa four hundred seventy-six million pesos ang halaga ng nadiskubring kontrabando. Ito ay matapos halughugin ng Customs ang dalawang container van na di umano'y may lamang household goods and personal effects.
Tumambad sa mga otoridad ang seventy vacuum-sealed plastic packs na may kabuuang bigat na seventy kilos. Nasa kustodiya na ng ahensya ang hinihinalang mga shabu na tinatang, tinangkang ipuslit sa loob ng tatlong balikbayan boxes kasama ang iba't ibang gamit. Ayon sa records, nagmula sa Long Beach, California at patungo sa ng Bacoor, Cavite ang laman ng bagahe. Ang isiginaw, isinagawang operasyon ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos na paigtingin pa ang kampanya laban sa mga nagpapasok ng kontrabando at laban sa mga illegal smugglers. Ayon sa pamunuan ng Customs, ang matagumpay na operasyon ay bunga ng mas pinalakas na intelligence and enforcement efforts ng pamahalaan laban sa illegal na drogang pilit na ipinupuslit sa bayan.